Umarangkada na ang parallel investigation ng Korte Suprema sa nangyaring pagsabog sa huling araw ng bar exam sa De La Salle University. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Nagsagawa na ng unang case conference ng Supreme Court Investigating Team kaugnay ng pagsabog sa huling araw ng bar exam sa De La Salle University. Ang investigating team ay pinangungunahan ni Associate Justice Martin Villarama Junior habang si Justice Jose Mendoza naman ang tumatayong Vice Chairman. Pagsasamahin ng Korte Suprema ang mga nakalap na ebidensya ng Special Investigation Task Group Bar twenty ten ng Manila Police District at National Bureau of Investigation upang malaman ang mga nasa likod ng pagsabog na ikinasugat ng mahigit apatnapung katao. Aalamin din ng Investigating Committee ang ulat na away fraternity umano ang posibleng dahilan ng insidente, pati na ang inilatag na seguridad sa araw ng bar exams. Positibo naman ang pagtanggap ng mga grupo ng mga abogado sa ganitong hakbang.
The Supreme Court, the Security Office is also involved. Uh, this investigation is really a welcome uh, uh, opportunity for us to be able to really thresh out whatever happened in that uh, unfortunate incident.
Pero sinabi ni Dean Peripe, hindi niya buong sinusuportahan ang panukalang ipagbawal na ang salubong gathering sa mga bar exams dahil naging tradisyon na ito para sa mga law students.
You know, that's uh, hard to say at this stage kasi this has been part of our culture, that bar celebration. I think we're the <laughs> only country where bar examinations talagang talagang uh, binibigyan ng pansin sobra-sobra, no?
Nangako naman si Penn na makikipagtulungan ng mga law school sa P N P upang mas mapaghandaan ang seguridad ng mga estudyante na makikiisa sa tradisyonal na pagsalubong tuwing bar exams. Pagkatapos ng investigasyon, isusumite naman ng komite kay Chief Justice Renato Corona ang kanilang rekomendasyon. Nakadepende naman kay Chief Justice Corona kung ibibigay ang rekomendasyon sa Manila Police o kung ang Korte Suprema mismo ang magsasampa ng kaso laban sa mga sospek. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.